Masabi sa kanila, mababait naman sila.
Kung bibigyan ka ng pagkakataon, hihilingin mo? Hello guys! Ngayon is may ipapagawa ko kay mama yung mga ilang katanungan lang na about sa kanya na sana masagot niya para malaman niya rin siya. Hello guys! May tatanong ako kay mama. Question about sa, <laughs> sa mga anak niya.
Ano ba naman yun? Nak na. Eh, lahat sila pasaway eh.
<laughs> Sa mga anak niya.
Eto, pasaway. Tingnan mo, lagi ako pinapakain ng sili. <laughs>
<laughs> Tanong ko sa'yo, sinong mabait na anak mo?
Ah, sige. Ang mabait na anak ko. Lahat naman sila mabait eh. Lahat naman sila mabait.
Sino? Sino mabait mong anak?
Hmm. Wala naman akong masabi sa kanila, mababait naman sila.
Sinong paborito mo?
Siyempre, hindi mo maiwasan yung minsan gumagawa sila ng kapasawayan.
Sinong paborito mong anak?
Paborito? Hindi ko alam kung anong paborito. Lahat naman paborito ko sila eh, dahil mga anak ko sila eh. Ano naman ang mga kabataan, pag gusto, gusto. Pag ayaw, ayaw.
Oh, kung may tanong ako, kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano itong hihilingin mo?
Pagkakataon, kung bibigyan ako ng pagkakataon, anong hihilingin ko?
Yes!
Isa lang, ang kahilingan ko sa Panginoon ay maging maayos ang aking mga anak, magkaroon ng direksyon ng kanilang buhay.
Ano? <laughs> Walang direction.
Oh, magkaroon ng direksyon. Direksyon patungo sa ano, sa pagkakilala sa Panginoon, unang-una sa Panginoon, number one.
Yes! Tama.
Kumikilala sila sa Panginoon. Sige pa.
Pangalawa, mabait ka bang ina?
Wala naman perfecto. <laughs> Lahat naman may mga pagkukulang. Diba? Lahat naman may mga pagkukulang ang isang ina. Wala naman, di mo naman masabi na perfect ang pagiging ina ko sa kanila. Pero isa lang nakakasigurado ako na itinuro ko sa kanila ang about sa Panginoon, kung anong maging relasyon sa Diyos.
Yun lang. Yun lang naman yung kasagutan ko. <laughs> Wala nang iba.
Kasagutan na naman, katanungan.
Ay, katanungan! Guys! Katanungan! Sorry! <laughs>
<laughs> Mali na naman siya, guys.
Sorry, guys.
Pero sige.
Yun lang.
Wala na, yun lang.
Bye-bye, guys. Thank you for supporting us.
Bye-bye.
More blessing to come to us and you guys. Bye-bye.